Official nang naghiwalay ang magkasintahang sina actress Maris Racal at songwriter-vocalist ng bandang River Maya na si Rico Blanco. Ito ang matapang at maluha-luhang inamin ng actress nung na-interview siya sa Kapamilya Channel. Sinabi ni Maris na, "Rico and I has a beautiful universe. It was full of love, laughter, music and everything. Sa five years namin together, we were always on the same page. I don't know what happened to me. Maybe I turned to the next page and saw a new perspective sa life. I have vision of who I want to become and how I want to be evolved. I am so curious about the world and the truth is, I am going through changes." Ito ang ilang salitang binitawan niya nung in-interview siya sa Kapamilya Channel. May iba namang nagsasabi na meron daw involved na third party kaya naghiwalay ang magkasintahan. Hindi inamin ni Maris ang dahilan ng kanilang breakup. Kaya maraming spekulasyon ang lumalabas na maaaring dahilan daw ng hiwalayan ay gusto nang magpakasal ni Rico kay Maris. Ngunit ayaw pa ni Maris magpatali at marami pang gustong gawin at ma-achieve sa buhay. May lumalabas namang bali-balita na ang on-screen ka-love team na si Anthony Jennings ang tunay na dahilan ng hiwalayan ng dalawa. Isang isyu ito at nilinaw ni Maris na wala raw kinalaman si Anthony Jennings sa kanilang breakup at wag na raw siyang isama sa issue. Ayon sa aming source ay madalas at sobra umanong magselos si Rico Blanco at ito ay dahil sa madalas na pagsasama ng ka-love team ni Maris na si Anthony Jennings lalo na nung nag-click ang tambalan nila bilang magkasintahan sa nakaraang proyektong Can't Buy Me Love. Marami talagang nalungkot sa kinahinatnan ng kanilang relasyon dahil akala nila ay sa simbahan na ang patutunguhan ng kanilang limang taong relasyon. At may mga bagay-bagay o isyu na minsan hindi na pagkakasunduan at hindi nagkakaroon ng magandang pagkakaintindihan. Idagdag na rin natin ang age gap nila na twenty-four, bagay na hindi rin isinasantabi ng iba ring magkasintahan. Kung atin palang aalamin, si Maris pala ay may edad na twenty-six habang si Rico naman ay fifty-one. Kung ano man ang patunguhan ng kanilang naging love story ay Diyos lang ang nakakaalam, ipagdasal na lang natin na maghilom ang sugat na nagagawa ng pag-ibig, bagay na kasama na sa taong umiibig at nagmamahal. Sabi nga ng iba, pinagtagpo pero di tinadhana, ganun lang yon.